Napakasayang adventure. Napaka-exciting. Marami sa atin ang gusto nito. Kaya samahan nyo kami sa aming adventure sa araw na ito dito sa Badian Tops. Hello guys, magandang umaga sa ating lahat. Um, nandito tayo ngayon dito sa Osmeña Peak. At tayo'y aakyat sa isang bundok dito. No? Pero hindi yung uh, unang napunta natin na na-content ko na ibang bundok ito. So ito mataas to, pero yung sa kabila nito yung aakyatin natin. At kakasama natin si Kuya Jane, Kay, and of course Lodi Cake Jetli. Kaming apat ngayong araw na ito ay aakyat dito. So kakain muna kami. At ayan, nandito kami banda. Ayan oh. Ayan, sa likuran, doon kami. At at hindi naman natin kakalimutan na magdikit kami ng stickers dito. Ayan guys, papakita ko sa inyo ha. Ah, dito tayo. Hihi. So, ayan yung stickers natin. Ayan, kay, kay, wala, kay Kuya Jin. Ayan, andito sa likod. Kuya Jin at kay Kay. Ayan. At padisib, of course. Nandito naman yung stickers ni Jetli, Q eight one five. Meron din dito. Ayan. So, kain muna tayo bago akyat. Um, ewan ko lang kung kakayanin kasi takot tayo sa height. Alright. Ayan na guys, nag-coffee muna while waiting sa mga foods na in-order namin. Ayan yung coffee nila at yun yung kinugay na sugar. Ewan ko kung anong tawag sa Tagalog, basta kinugay. Nandito nga pala kami guys dito sa Barangay Patong, dito sa Badian, Cebu. At ito ay mapupunta natin pag dinaanan natin yung Mantalongon Dalaguete, no? Diretso lang tayo from Osmeña Peak. Pa pakanan yung Osmeña Peak, pero ito diretso lang. Alright. Ayan guys. Um, tapos na kami kumain at ayan, nagre-ready, nagpalit na rin ako ng sapatos. At ito yung aming guide, si Kuya Joy.
Joy. Joy to the world.
Alright. Joy to the world. <laughs> Punta natin si La Lord Cakes at si, at si Kuya Jin. Alright.
Ayun yung dalawa, oh. Ayan, si Lodi Cakes nag-prepare na din. Si Kuya Jen yung pinakaangas sa amin kasi naka-crocs.
I cannot wear this one.
Kasi, kasi yung sapatos niya, limited edition ng Jordan. Tapos, ayaw niyang iakyat <laughs> doon.
No, I will crook. I will crook.
Eh, si Keo, nakasapatos.
Prepared.
Prepared. So, napakaangas ni Kuya Jin ngayon.
Because because I'm I think about the if I in the Cebu, I need to look fancy.
Mm.
That's why I bring that one.
Ah.
Ah, okay.
But problem, I never think about we will go climb.
<laughs> Hike. Oh.
<laughs>
We will go city tour and then looks fancy. But
So, guys, let's see the scattered.
Scattered.
Let's see the scattered.
<laughs> Kitang kata gani.
Kung gagana ba yung Crocs ngayon sa bundok. Ganyang bundok yung aakyatin namin pero mas mataas pa dyan.
Kaya raman. Kaya ra.
Alright, let's go.
Hala, ni Justin! Picture!
So ayan na nga guys, at paalis na sana kami, ngunit may mga followers pala si Lodi Cake Jetli dito at binigyan niya ng oras upang makapag-picture sa kanya. Alright guys, napakasaya naman. Ayan guys, simula na kami maglalakad papunta sa mga bundok na yon. At ito, may nadaanan tayong ah uh, repolyo ba to? Pichay? Ewan ko kung anong tawag dito sa vegetable na to. Ayan, ang dami guys, oh. Kasi itong Dalaguete guys, dito banda is tinatawag itong cap, uh, vegetable capital of Cebu. Ayan oh. Grabe. So tara guys, lakad na tayo. Tara. So ayan guys, nandito na kami. Magsisimula ng akyatan namin yung bundok na yan. Doon kami sa pinakatuktok. At tinatawag itong lugar na to. Nandito kami sa Badian, Barangay Patong. Patong. Alright. Ayan, excited na kaming aakyat. Pero kinakabahan na rin ako. Alright, tara, let's go.
Ready ko. Welcome. Ay, picture, picture sa ko.
Ayan na nga guys, nagsisimula ng aming adventure at lakaran sa pag-aakyat. Ayan nga pala yung bundok na aakyatin namin. Parang, mm, ewan ko lang kung kakayanin ko guys kasi takot talaga ako sa height, honestly lang. Hindi ko talaga, ano, hindi ko talaga bet na maging ganito ang araw na ito. Pero Para sa lahat at kakayanin ko to. At sana wag nyo akong pagtatawanan sa mga video nila ni Lodi Cake, Jetli, Kay at Kuya G na kung makukunan tayong gagapang tayo. Kasi yung bundok na yan talagang parang sa tingin ko lang pag akyat pa lang parang nasa gilid ka na talaga ng bangin. Ayan, sobrang taas kasi nan. Alright, tara, let's go guys. Tuloy lang tayo. Ang bibilis nila maglakad oh. Ayan guys, sa mga oras na ito habang tinitingnan ko yung bundok, nag-iisip ako kung tutuloy ba ako o hindi. Ayan nga, kasi nga naman oh, tingnan nyo, parang bangin talaga pag nasa taas na ko niya, nakakalula na siguro. Ano? At ayun nga guys, ang bilis nilang maglakad, parang excited na silang akyatin yung bundok oh. Tingnan mo nga naman sila oh, ang layo ng distansya sa akin. At ako hinihingal na, parang sila, parang wala lang. Alright, tuloy lang tayo guys kasi kakayanin natin to. Paano na lang yung ano natin, yung tagline natin na never give up, di ba? Walang sukuan, tutuloy natin yung adventure natin sa araw na to. Tara, let's go. Samahan nyo kami hanggang matapos yung video na to. At ayan na nga guys, grabe na yung hingal ko. At ayan, paakyat na kami. Tingnan nyo yan guys. So, diyan kami aakyat. Oh, kabado na ako sa mga oras na yan. Oh, ayan oh, sila, sila parang wala lang. Pero ako kabado na. Oh, nag-iisip ako niyan kung tutuloy ba o hindi. Ah, nakakalula na.
Hey. Ha, kutas. Ha. Nakatutun ko. Hey. Kasi dito banda guys, ayan, medyo naano tayo kasi may putpat, pero pagtingin mo talaga sa baba, nakakalula na banda dito. Oh, pero tuloy pa rin tayo guys. Oh, tignan nyo yan. Oh. Parang hey, ayan guys. Kailangan ko patayin muna. Nakaabot na nga kami dito sa gitna pa lang. At ayan pa yung aakyatin namin. Oh, picture muna kami dito. Ayan guys. Dito na kami sa unang ano pa lang. Pero grabe na yung kaba ko. <laughs> Takot kasi ko sa height. Panoorin nyo na lang sa vlog ni nila Kuya Jin kay At Jetli. Ayan. Ha. Nanginginig na yung paa ko.
You will go also?
So ayan, paakyat pa kami dyan hanggang dun. Hi. Nakakalula na dito. Pero malalim na. Problema ko dito pagbaba. Yan. Ayan. Ayan guys, simula na naman ang akyatan. Alright, tuloy tayo, laban lang. Yung mga daanan guys. Ito. Whew. Yan, malalim na yan.
Manghod lagi. Pag-sure. Mag-goal na mo tayo.
Ayan guys, diba ang lalim tingnan sa baba. Kapag isang ano mo lang dito, patay. Hulog ka talaga. Kaya tuloy tayo.
Iluha ni ignaog na. Ha?
Hindi tanaw sa ubos.
Ila kong tanaw sa boss. Mura ko muna
<laughs> Yun.
Mana ni?
Yeah.
Yeah. Yeah.
Tanaw dere, tanaw.
I love you.
Success, success.
Success! Woo!
Dito pa, Jor, dito pa, Jor.
Ah, problema ni kanaog.
Kira na.
Woo! So, ayan guys, uh, nakapagpalipad na tayo ng drone at mahigit isang oras na tayo nandito sa taas at ngayon paparating na yung fog, oh. Yan, fog na. Ayun sila, oh. Yung pwesto nila, bangin yan sa likod. Nakakatakot yun. Eh, ayoko dyan.
Ayan, pero maganda dito guys kasi makikita mo talaga yung view na maganda. Yung isa, nandun lang. Ayan oh. Ayan oh. Pakita ko sa inyo. Dito tayo. Yan. Yun yun oh. Papakita ko. Ayan oh. Enlarge natin. Yun yung isa. Yun yung unang pinuntahan natin. Ayan. Mas mataas yan. Pero easy lang yan akyatin. Hindi nakakatakot. Dito, ano talaga eh. Pag ganyan talaga oh. Nasa taas tayo. Ayan oh, pababa yan. Oh. Grabe dito guys. Sulit naman yung pag-akyat dahil makikita mo talaga yung mga magagandang view dito banda. Ha, pero pag takot ka sa height katulad ko, nakakalula talaga. Hindi katulad doon sa isa na medyo okay lang, hindi ako takot doon eh. Pero dito lumabas yung takot ko sa height. Oh. Yun yung problema ko ngayon, yung pagbaba. Whew. Ayan. Ayan guys. Nakababa na kami. Yan yung una oh. Yan oh. Diyan kami oh. Yan oh. Kunting ano mo lang, gugulong ka talaga pababa. Pero may isa pa akong hamon oh. Hi, nanginginig pa ako guys oh. Shit. Yan. Nakakatakot dito guys. Yan. Pero ang ganda talaga. Ayan oh. Sabi nila pupunta pa daw kami dun oh. Yung may nakapag na yun. Yung pinuntahan ni Vice President Sara Duterte na may watawat ng Pilipinas. Parang hindi na ako ano, ay, ayan pa si Jet Li, oh, tatawagin ako, papuntahin ako dun. Ayoko na guys. Pero tingnan nyo yung pwesto nila, oh. Bangin na yan sa likod eh. Hi! Kakatakot na. Nalulula na talaga ako masyado. Hi, abangan nyo na lang sa mga vlog nila. Sila yung naka-video sa akin na pababa ako eh. Nakakatawa. So hindi ko kakaya na takot ako sa height. Ah! Pero minsan hindi nawawala naman. Yung vlog ko nga sa Mindanao, yung may tatlong cross, di ko nga pinalabas eh. Kasi pa, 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 paahon din bangin. Hih, ayoko. Takot ako. Nanginginig ako dun masyado. Hih. So, antayin na lang natin sila matapos nagpicture dito. Tapos bababa tayo. Whew, di, di na ako magbibideo kasi mahirap maghawak ng cellphone pababa eh. Sa akin sila hindi nahirapan.
Napakaangas! Umakyat ng bundok, naka-crocs. Napakaangas, Kuya Jin.
Okay, let's go.
Alright. <laughs> Napakaangas. Yung sapatos.
Natangtang.
Pakita yung isa. Ayan, napakaangas.
Kani wa nagamit.
Tara, baba na tayo guys. Napakaangas. Ha! Ha, ayan na guys. Nakababa na rin. Ayan. Ha. Natapos din na yan guys. Oh. Ano ba yung hindi matatakot niya no? Oh, ang taas. Diyan kami galing. Whew. Ayan guys, salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Grabe yung... Basta, huwag niyo akong tawanan sa vlog nila ni Kia, Kuya Jin at saka Jet Li. Nakakatakot. Ha. Okay guys. Isang napakagandang adventure sa araw na to. Kahit nanginginig tayo sa takot dahil takot tayo sa height. Maraming salamat sa panunood. Whew! Kapag nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyo kalimutang i-like at i-share. Bye-bye! Thank you for watching. See you in our next video. Woo!